Ha?
May inumin, kaya ano, kaya pwedeng ano sila.
Ano na?
Kaya sabi ko yung mga ano, kami ng anak ko mababa ng sahod, kaya hindi na alert.
<laughs> Ganon? Ay, sorry anak.
Bala ko pagka maraming tao, order na ng tao sa bahay na lang. Pagka maraming tao.
Eh, gusto ko nga dito para may iba naman.
May na tong ano ano. May ulan na sila pa.
Dati ano, dati, dati ano, madaming, madaming, ano, madaming, ay, halo-halo ang nauuna.
Dati ano,
Tingnan mo. Tuloy, mapaparami ng kanin kasi bumaba na yung kanin eh.
oo.
<laughs>
Oo.
Okay ito no?
<laughs> Pag nakapantay. Thank you.
Ako sa sawan. Manghang. Ay, ay sa kalamansi mo.
Tatay pisahin mo nga, tatay pisahin mo.
Ah.
Ay, yung kalamansi mo.
Huwag mo na ano, huwag mo na makita.
Ito, sausaw ko ito eh. Adali tayo doon ah, mainit yung binigay. Yung kanina, hindi mainit. <laughs> Kaya pala yung matanda, yung bunga na babae. Kaya pala nagdadala ng kanin eh.
Mga taga lang.
<laughs>
Ah.
Nagdadala ng kanin yun. Mainit yung ano, yung huli binigay.
Di ba yung order ko hita? Ba't hindi naman hita binigay sa akin?
Ah, anga-anga talaga.
Ang?
Kita yung sa order ko eh.
Kita yan ah.
Nga, no?
Kita yan.
Dapat pala pala tayo. Sabi ko nga, da, ang sabi ko nga, sabi ko nga ano eh, kita lahat eh.
Hindi naman yan hita.
Yung, kita nga yan. Ayan oh. Nakabaluktot.
Ay, ipunin. Ay, nakalimutan mo din ng plastic. Kalimutan ko.
Supo. Humingi.
Sayang kasi ito eh. Ikaw anak, hindi ka nang dadagdag ng kanin.
Ayaw mo na ba?
Dagdag na, dagdag na.
Ayaw mo na.
Meron pa bang ano sa sabaw?
Ayaw mo na?
Sabaw.
Isa pa?
Huwag na raw.
Isang kanin pa?
Isa pa raw.
Isa pa, magpa, ano ka anak?
Ay, nga, naka.
Naka-only rice ka anak eh.
Oh.
Mahina ka sa kanin anak. Ano sabi na? Pwede pa humingi ng sabaw?
Sabaw. Ayaw mo na?
Ano ko yan?
Sinasabaw to?
Mantika yan eh.
Hmm, hindi, ano naman. Wala. Parang, ano, parang alam ko matamis nga yun eh.
<laughs>
Parang tamis ang dako ako dati. Parang matamis eh. Akala ko eh.
Saan yan? Yun, di ba yung nilalagay sa ano? Nauubos eh.
Hmm.
Ay, yung sabaw na ka, dumaan na. Humingi ka pa ba sabaw?
Mabang.
Balingag yung ano, dumaan lang.
Hindi.
<laughs> Ay, hindi siya yon. Hindi siya yon.
Hindi, hindi siya yun. Iba yun.
Ah. Siguro inutusan, umikot lang.
Hindi mo yan ang alok.
Inutusan, inutusan yun.
Pinutusan yata yun eh.
Dumiretso lang. <laughs>
Wala na.
Inutusan yun eh.
Gaganahan eh. Pawala-wala eh. Tagal ng, tagal na, oh, tagal ng kasunod eh.
Bumaba na yung kanin eh.
Yung halo-halo wala pa.
Kanin pa?
Pwede ka pang humingi anak ng kanin.
Ha?
Naka-unli kayo eh. Naka-unli rice kayo eh.
Para ka paano, kaapat ka. <laughs> Binilang niya. <laughs> Di ba apat na yan? Kanin kanin.
Nandito tayo, ilan pakialam akong kanin.
Dati naka-anim mo, nabilang ko, dati naka-anim ako eh.
Ano, ay, ano ako, pito?
<laughs>
Nakapito akong ano, kanin.
Yung,
Yung nandito kami nakaraan, nakapito akong kanin. No, ako pito.
Sabi na halo-halo. Kaya nga halo-halo.
muntik na.
Pagka hindi ano, kulay puti, hindi ka bibigyan.
Oo.
<laughs>
Ah,
Ayun, no?
Asan kutsara ko? Tinidor ko tatay.
Ah, ito. Ito mo to.
ayaw ba may jelly para to? May jelly tong
Wala.
Yung tayo, yung sa'yo.
Wala, wala.
Ano?
Tinidor mo.
Ito yun. Ito.
Akin na yun na. Ba yun? Saan ba nakalagay tinidor?
Doon na yun. May sa may Coke na yun. Coca-Cola.
Titikman ko lang. May halo-halo pa.
Yan, ganyan. Wala, malinis.
Parang, parang bihon lang to. Parang bihon lang tatay.
Sakto lang yung dati ng halo-halo ah. Naluluto na yung ano.
Ito, dami pa nga dito mag-itim na ano mo. Oh, may laman to.
Hindi, kay Sky.
Ay, kay ba?
Iiyak na yun.
Gusto sumama eh.
Umiyak talaga yun. Pero nung sinabi ni ko dun doon, mabait kami agad, hindi siya, tumigil siya, huminga siya ng ano.
Gusto niya sumama, no? Gusto niya sumama.
<coughs>
Gusto siya sumama, pero takot naman sa mga tao. Wala rin.
Ano?
Tama?
Hindi.
Tikman mo.
Bakit pa?
Anong parte ng manok to?
Tita.
Sabi nila masarap yung ano dito.
Na?
Sabi nila masarap daw.
Ano?
Ay, halo-halo nito.
Okay naman.
Ang masarap naman yung kasi Chowking.
Mm.
Oo. Ang Chowking may yelo.
Masarap sa chow.
Hindi ah.
Di ba, nak, no? Oo daw, sabi ni Bibi. May kakampi ako.
Ganda ng lagayan. Walang kutsara.
Grabe, no? Kulang-kulang, no? Parang hindi ka na mauulit. Uulit ka pa? <laughs>
Wala eh. Ano, nabibi, nabibini sa ano eh. Dito kasi dati, ang dati kasi ano, may talagang nakamasid na parang gano'n, oh. May nag, naglalakad talaga, hindi tato, hindi yung, hindi nawawala, oh.
Dalawa yung kanin.
Dalawa.
Na, na.
<laughs>
Ay sa akin, wala makuha eh. Malinis yung buto.
Hindi, eh, tama rin.
Ha?
Hindi ba yan pwede?
Ito na lang oh.
Lahat na yan, lahat.
Lahat yan.
Lahat na yan, pati buto.
Ba't hindi ka nakahanda? Alam mo, kakain tayo.
Ay ate, nagpunta nga ako sa ano, sa kay
Kaya pa, kaya hindi mo si Puputa ginaintindi mo?
Kaya, at least marami kami nalalaman na. Hindi pa namin hindi pa namin nagising.
Ako kanin pa? Ah. Ako, kanin pa. Hindi ka ng kanin mo.
Kaya ba?
May ulam ka pa eh.
Hindi mo makain.
Okay na?
Masarap yung, masarap yung ano nila.
Hindi nalugi sa Unli?
Ilan?
Apat. Una, tatlong, tatlong dagdag. Tatlong dagdag.
Gapaugot di daw, ga, gapangayo ka no? Gapaugot di daw.
Ha?
Gapaugot.
Ang
Gapangayo ka no? Ayun no?
Sayang, nakara nakaraan pitong kanin na ano ko, ngayon naman apat na lang.
Ay. Paugot di daw siya.
Unli kasi, dapat kasi yan, nakaikot, mag-iikot ka.
Kaya napipilitin yung pagkain.
Kaya nga, na, ano na eh, yung na, nalunok mo na, parang
Naiin na.
Ay, hintayin mo wala na.
pag nahihinto,
Pag alam niyo na may customer na ganyan, dapat meron sila nakahanda.
pag nahihinto ka kasi, nawawala ka na ng ano eh.
Dalawa.
Oo.
Bakit may resort? Ano yan? May, may darating?
Baka.
Iba nang inasikaso ninda. Ano yan, baka birthday.